Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Ayan, yung huli natin. Ito, buhos na natin to. Ah, sana makita pa sa ating kuha ng ating kam mga idol, no? Kain tayo mamaya mga idol. Sabayan niyo ako mga idol ha. So yun mga idol, buhos na natin to mga idol, oh. Hmm. Ah, suwabe talaga yung gata mga idol eh. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bali, bali nakarating na tayo mga ka-idol, no? Bali, padilim na mga ka-idol. Ayun mga ka-idol, anong oras na ngayon? Oh, mag alas sais na nga mga ka-idol, oh. Alas sais na mga ka-idol. Oh, grabe yung ating nilakad mga idol. Tapos pagdating ko dito, nag-export ako mga idol. Export ng ato yung pamimingwit natin mga idol ba. Ito yung huli natin mga idol. Ayan, yung huli natin. Yan lang yung ating sangkap. Magic sarap. Yung magic sarap saka ito. Sili. Ayan, gata saka ito. Oh, buhos natin to. Itong kuan ba? Lemongrass mga idol ba? Mm, dyan, kay mainit na yung ating kuan mga idol. Saka diskartihan na lang to mga idol kay wala man tayo kuan mga idol. Wala man tayo yung kuan ba? Ano ba yung tawag? Salaan mga idol ba? Ah. Woo! Kita niyo mga idol. Yan mga idol. Yung ginamit ko na salaan mga idol. Yung ginit. Ito. Kita pa, kita pa mga idol. Yan o. Ginit ng, kumbaga tawag sa amin ay ginit. Ginit ng, ng niyog. Yan. Siyempre, buhos natin to mga idol. Ay. Buhos na natin to. Kay madilim na. Abutan na tayo ng dilim mga idol. Ayan o. Kita pa mga idol. Ito, buhos na natin to. Ah. Na, kuan, naabutan tayo ng dilim mga idol. Kasi malayo talaga yung spot natin mga idol ba. Sa itong sili, buhos natin, natin din yan. Para gutom na mga idol, gutom na ba? Ayan. Mga idol, timplahan na natin. O para pagluto na yan, ah, okay. Ready to eat na tayo mga idol, no? Ah, kita pa ba to mga idol?
Tapos lagyan natin ng ayan. Yan mga idol. Pagluto na yan mga idol. Pagluto na yan, ready to eat, ready to fight na tayo mga idol, no? Yan, sana hindi tayo abutan ng dilim mga idol. Sana makita pa sa ating kuha ng ating cam mga idol, no? Yun, mamaya. Kain tayo mamaya mga idol. Sabayan niyo ako mga idol ha. So yun mga idol. So yun mga idol, buhos na natin to mga idol, oh. Parang hindi na, parang hindi makita yung ating cam mga idol, oh. Kita pa ba mga idol? Mga idol? Siyempre, lagyan natin ng pansitokoy mga idol. Yan. Lagyan, lagyan natin ng isang kuan mga idol. Uh, dalawahin na natin. Ito. Sana yung kuan mo? Yan mga idol. Kita pa ninyo mga idol yung ating kuha ng cam mga idol. Kain tayo sa lahat dyan mga idol. Ito yung huli natin mga idol. Gata mga idol. Gata with sili mga idol. Tapos nilagyan natin ng ng kuan ba? Lemongrass mga idol. Kumbaga tawagin sa aming tanglad. Tangad, dalawa yan. Tanglad saka tangad. Dalawang kuan ba? Dalawang termino. Mga idol, oh. Unang subo para sa inyong lahat mga idol. Kain tayo sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Sa mga silent viewers, sa mga O F W nakasubaybay nitong channel ito. Kain tayo sa ating huli mga idol. Kanina mga idol, oh. Hmm. Ah, suwabe talaga yung gata mga idol eh. Ito mga idol, oh. Uh, grabe ang init. Bagong haon mga idol. Bagong hain mga idol ba? Oh. Yung buto. Tabi natin kay para kay Tukoy din. Ito, itong mga buto mga idol. Sili mga idol.
Ah. Mga idol, sabayan niyo ako mga idol. Kumain, kumain. Sabayan niyo akong kumain, kumuha kayo ng pan dyan, plato niyo mga idol oh. Oh, dabis yung ulam natin ngayon mga idol. Ginataan. Ginataang tilapia mga idol. Huli natin kanina, aguroy. Maganda, maganda doon mga idol no. Maganda sana doon mga idol, super ang layo man doon mga idol eh. Abutan tayo ng gabi. Magpalit pala ako ng damit mga idol oh. Damit natin kulay-pula yun eh. Ay nabasa, basa, basa, super ang basa sa pawis mga idol sa paglalakad natin. No? Paglalakad natin, basa. Paglakad natin papunta doon, basa pa rin. Ah, pag-uwi natin, basa. Kaya magpalit tayo ng damit mga idol. Mga idol, kita nyo yan mga idol, yung mga kahon na yan. Yun yung kinuha ko mga idol. Kanina ba, dadali akong kuha yan mga idol. Kay yun yung sinabi ko sa inyo mga idol. Yung namingwit tayo ba, sinabi ko sa inyo na kung sino man nakapanood doon, yung namingwit tayo mga idol. Eh yun, yan yun mga idol, gawin natin bahay sa ating kuwan ba, sa ating taniman. Hmm. Eh, tapon pa yung sabaw. Ah. Ito ko mga idol, ubos na. Sa atin hindi pa. Ngayon ito ha. Kulang pa, kulang pa ito koy. Kulang pa yata mga idol.
Suabe, suabe talaga mga idol. Suabe, suabe talaga yung gata mga idol. Eh. Pag may kasama kang kasama kang sili mga idol, tagala, ta, talagang tagaktak yung pawis sa ilong mo mga idol. Aguro. <laughs> Mga idol, tapos na rin kumain mga idol. Balik shout out tayo mga idol. Sana makita pa nyo, no? Yun na, no? Yung ating pagmumukbang ba? Tsaka pag shout out natin mga idol. Ah, pasensya na to mga idol ha. Yung ating pagmukbang. Okay. Nabuta man tayo ng gabi mga idol. Shoutout po kay Ma'am Ma Ma'am Maripusang Asol, yon shoutout po. Kay Sir Rolanta Georgia, yon shoutout po. Rola Rolando Love T, yon shoutout po. Uh, excuse me mga idol, nabusog ako mga idol. Alex, Alexa Spark, Sparks, yon shoutout po idol. Uragon T V, yon shoutout po. Gracias Jesus. Mm, busog talaga ako mga idol. Walter Tupids, yon shoutout po. Julie Santos, Cecilia Santos, Nanay Rovi Channel, Sator Pipi, yon shoutout po. Shout, shoutout po sa lahat ng nagpapa-shoutout. Ah, ito lang yung akin na nalista mga idol. Maraming marami pong salamat sa inyo mga idol. Oh. Nabutan tayo ng gabi mga idol, kaya pagpasensyahan nyo na itong ating pagmukbang mga idol. Oh.
Bali, bigay ko kay Tokoy ito yung mga buto natin. So yun mga idol, kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagkukuntit mga idol, no? Maraming maraming pong salamat sa inyo talaga po mga idol sa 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 walang sawa niyong suporta itong channel na ito, itong munting channel ko po mga idol. Maraming maraming pong salamat. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Uh, hindi hindi po talaga po ako magsasasa, magsasawa na paulit-ulit kong magsabi sa inyo na maraming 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 pong salamat. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Shoutout po sa lahat, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Shoutout po mga ka-idol. Marami pong salamat sa hindi pag-skip ng ads nyo mga ka-idol ha. Malaking tulong, malaking tulong na po yon sa akin po mga ka-idol. Asahan nyo mga idol, mag-reverse sahod tayo mga ka-idol, no. Hope, kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag niyong kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog mga idol, paggawa ng content itong munting channel natin mga ka-idol, no. Yon, pagpi-fishing adventure, kung ano mang ating ginagawa sa ating buhay. Mag-ingat po tayo mga ka-idol. God bless you to all mga idol. Kita kits tomorrow morning, good evening. So yun mga idol, bye bye, bye bye, bye bye.